Good day mga katuka. Bagong araw, bagong vlog na naman po tayo. Yan, mangunguha po ako ngayon ng itlog. Yan na nga po pala mga katuka yung aking mga na-produce na mga palahi nung pag-breeding ko. Ayan po yung aking broadcock at ayun po yung aking F1 ng Super Sweater, 3/4 Super Sweater at 1/4 Johnny Jumper Kelso. Ayan. So antabay lang po kayo mga katuka sa next breeding ko. Kapag po tayo ay nakapag laan na ng oras. Ayan. Ayun yung 3 times ano ko. So ngayon ay mangunguha tayo ngayon ng itlog. Alright. Yan, mangunguha tayo ngayon ng fresh na fresh na mga itlog. Ayan. So yan mga katuka, magandang araw po sa inyo ulit. 75% na po sa kanila yung mga nangingitlog. Ayan, maraming maraming salamat po ulit sa inyo dahil 10.3K subscriber na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy ninyo pong pagsuporta. So hali po kayo mga katuka at sisimulan ko na ang pagkuha ng itlog. Yan, ang lalaki ng mga katuka.
Sana all.
So nasa medium size na po to.
So yan mga katuka, tapos na po ako mag-harvest ng mga itlog. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo mga katuka dahil 10,300 subscriber na po tayo. Patuloy po tayong nadadagdagan. So kung bago pa lang po pala na napadpad ka dito sa aking munting YouTube channel, maaari nyo rin katuka na i-click dyan yung subscribe button dyan po sa baba at pakiclick na rin po yung notification bell at para updated po kayo sa aking mga bagong video na mga ina-upload. Pakiclick nyo na rin po mga katuka yung like kung nagustuhan nyo po ninyo yung aking video. Dito na lang mga katuka yung aking video. Thank you for watching.